Tao po.
Nakaban!
Hmm.
Nakaban!
Bakit?
Uy! Kada ko Go.
Ano po kayo?
Kinder kayo parehas.
Hmm.
Parehas kayo kinder.
Po kayo? Ano sinasabi?
Kinder to ah!
Anong, ano, Apple?
Mama, yung kinder oh!
Ano?
<laughs> Ang laki ng kinder.
Ha?
Hinama niyo pala yan.
Kinder pa rin!
Hmm.
Pasan ka, boy? Pasan.
Hoy, basta ka na.
Dito ang mata, hindi saan. Iyo.
Ha? Oh, ayaw magsalita.
God bless.
Tatay Ram. Sama po ah.
Ha?
Tatay Ram, pasok daw po na.
Pasok po kayo dun, Tatay Ram.
Hmm.
Hoy, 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 hindi ganyan ang pasalubong.
X,
Pasok po kayo, dito po kayo.
Y, Z.
Ah.
Medyo, ito po, nag-ano po kami. <laughs> Opo, eh medyo, alam nyo naman.
Busy ho pala kayo.
Okay lang.
God bless po kayo, ka, ano.
C, D, E,
D, E,
Itong aking mga high school eh, medyo tinuturuan.
F, G,
G,
Aking mga alaga.
H,
H, I, J.
I, J.
Parang si Nanay Hellen yata yung sagot kay Nanay Apple.
Bigay lang yan sa school.
Eh, inuunti-unti ko na po. Inuunti-unti ko na po sila, nasabi ko sa kanila, una sa lahat, kung ako'y kailangan mo, ako'y tinuturing mong nanay sa nangyayari.
Hmm.
Eh, kapares kagabi, napagalitan ako ng mga anak ko.
Ah.
Eh, ang sabi ko sa akin, nanay, matanda ka na.
Ah.
Sarami mo nanay na tinutulungan. Oo, nanay, kaya mo nanay si Ate Apple patinuin.
Ah.
O ano man nanay, puro hindi darating ika nanay ng bandang huli na ano. Napakahirap naman ika nanay nung ganyan ang inaano mo. Ang pangako naman po sa akin, eh siya raw po'y magbabago at pabalik na rin daw po sa kanila kung
Ah.
yan po ang naaanuhan ko puro, ang sabi niya po sa akin, nanay, hindi po eka kadali-dali ngayon. Ngayon, ang kung gusto mo, Apple, makita ko sa iyo ang pagbabago. Kanina pong maga-maga ng ahoy.
Hmm.
Ahoy po. Eh medyo yung bahay niya, siguro kumain lang po sila kanina. Eh, hindi nakapag-urong puro, nandun po ako sa kanila. Kagabi, naantay ko po talaga na yung aking mga anak na natutulog, na para ho siya makapaglinis.
Oo. Hmm.
Eh ngayon, bilib naman ako. Nagigib, pagdating niya galing mga ahoy, nagigib. Eh medyo yung bahay niya, nababosbosan na po ng dumi.
Hmm.
Puro wag mo lang eka ko nanay, aanuin na hindi ako pupunta sa inyo. Eh sabi ko, sige ka ako, Apple, kung yan, ayoko ang mga bata ay marurumi.
Oo.
Eh kung sabi nga po dyan sa labasan, mukha eka Maring Helen o Ate Helen, yung mga anak ni Apple, laki kita mo eka tatakbo-takbo, walang Wala silang Stephen.
Yeah.
Napakadudumi. Eh ngayon po, eka, tingnan nyo, eka, nakikita talaga sa mga bata ang maganda. Eh, kinausap ko po yung kanyang panganay.
Hmm.
Sabi ko, eh, bumalik ka na kako, doon ang mga anak. Ay, hindi, Lola. Eh, dito muna kami kasi hindi kami eka nakakatikim ng ano. Hindi ka ako ganun.
Hmm.
At yung tumutulong sa inyo, eh medyo bigyan nyo ng halaga.
Umaya. Oo.
Huwag yung utang doon, utang dito. Huwag nyo lahat inaasa. At kung magsawa, kawawa kayo.
Hmm.
Ang sabi naman ng anak, eh magdidildil na raw sila ng asin. Huwag niyong hahayaan. Huwag niyong hahayaan na magsawa sa inyo yung tumutulong.
Yeah.
Ang mga bata ho kanina, nagmaga raw hong nagising yan, nagsaing, pinakain ang mga bata, yung daw dalawa, wala daw pong pasok.
Hmm. Hmm.
Tsaka nung hindi po tayo natuloy, na ipa-laigit nga po, una po number one, kasi nga po ako, medyo, hindi po ako nawawalan talaga ng tao sa bahay. Putol po eh ang kaligayahan niya, number one, ubra kayong balikan. Ano ba nanay ang maganda nanay eka sa akin?
Mm.
Ang maganda sa'yo, ako nga ba, una, hindi ko naisipan mag-asawa.
Hmm.
Yung mga anak mo, apo lang alagaan mo.
Yeah.
Number one, kung halimbawa ka may didikit-dikit sa yung lalaki rito at mag-aasawa ka, inuulit-ulit ko, Apple, paalisin kita.
Hmm.
Bahala ka na kako, Apple, kung hindi mo ako kilalanin na bilang nanay-nanayan.
Oo.
Yan lang po ang sabi ko. Eh, balik-balik naman po sa akin.
Hmm.
Sabi niya, nanay, eh, hindi na, basta wag mo lang eka ako nanay na paalisin dito. Hindi, may panahon, maglilinis tayo dun sa inyo. Ay, di bali, punta-puntahan na lang kita.
Yeah.
Kasi sayang po kako yung pinagawang bahay nung nila KaTechRam.
Ah.
Dahil linibot ko naman po talaga. Aminado naman po yung mga kamag-anak niya o yung kapatid nila.
Yeah. <clears throat>
Puro marami pong nagsasabi na ang sabi naman po sa akin dyan, KaTechRam, dito po. Eh, lalo po si Ate Nelly. Nanay, ay Ate Helen, ang ganda talaga nung tingin ko uraw ng mga bata.
Hmm.
Ako kako, hindi ako nanghihingi ng kapalit. Ang hinihingi ko lang po, yung pagbabago ni Apple.
Oo, thank you po, Nay.
Yan lang po ang hinihingi ko sa kanya. At saka inuulit-ulit ko po, na sana si Apple, yung pagbabago niya sa akin kahit po dun sa bahay niya, gawin niya.
Mm.
Yan po ang hinihingi ko po kay Apple. At saka wag po ka kung, halimbawa po, eh, hinihingi-hingi, kada ko na daing po kako sa inyo.
Hmm, God bless. Hmm.
Eh, kasi nga po, siyempre, hindi lang po kayo ang nag-iisa. Karamihan po talaga, eh marami po kayo.
Hmm.
Ang dipirmera po talaga sa totoo lang, swerte kayo at may tumutulong pa sa inyo. Lahat, pinagpatayuan kayo ng bahay, pinagpatayuan kayo na, binilihan kayo ng lupa. Ang hinihingi ko kako sa inyo, Ang bisyo, yan po ang number one ayoko.
Mm. Wait lang, Nay. Naibalik po ba niya yung paninigarilyo?
Ako po, nagsasabi po ako ng totoo sa inyo, ayoko po ng sinungaling.
Nabalik po, no?
Yan po talaga ang totohanan. Eh, medyo nagbibisyo.
Positive. Mm.
Eh, puro po, ang ayaw ko po sa kanya, sabi ko nga sa kanya, yung bisyo mo, unti-untiin mong tanggalin.
Mm.
Kasi, masisira po kako yung mga tumutulong sa'yo na sa bisyo nga.
Mm. Hindi na lang po doon la. Hindi na lang po doon, Nay. Yung ano na lang po, yung sa kalusugan na lang po.
Opo. At saka po kahapon, umalis po, nakipag-birthdayhan. Eh, siyempre, nagpapaalam po sa akin. Maganda naman.
Mm.
Unang-una po ako sa lahat, ako. Talagang ang gusto ko po sa kanya ay tumino.
Yeah.
Yan po ang akin. Puro, ang sabi ko nga sa kanya, Apple, yung pagtino mo sana makita ko.
Mm. Sana nga ano kaTechRam, sana si Nanay Hellen na yung sagot natin na para paano ba maiayos si Nanay Apple.
Hindi dati.
Siguro yung pagkamiss niyo sa inyo, kaya hindi naman natin maano kaTechRam eh. Yung pagkamiss siguro ni Nanay Apple sa pagkikita nila, tapos yung naramdaman niyang pagmamahal kay Nanay Hellen, eh, kaya parang kahit anong gawin natin ngayon, hindi natin mapaghihiwalay itong mga to. Pero yun nga, yung ano natin, yung mga bata lang. Siguro, darating din yung oras kaTechRam na mapapaliwanagan po ni Nanay Hellen si Nanay Apple para magkaroon ng maayos na pag-iisip. Kasi kita ko naman ano eh, kayang-kaya ni Nanay Hellen dahil hindi niya yung parang binibaby, hindi niya, kumbaga, ayaw niya sakyan doon sa gusto ni Nanay Apple.
Hindi po.
Gusto niya kung ano yung tama, yun yung gawin po ni Nanay Apple. Thank you po, Nay Hellen.
Ang makakasagot naman po uli ako, kaTechRam, ang para po sa akin, yan po, inuulit-ulit ko po sa mga kaTechRam.
Mm. Mm.
Hindi ko naman po kukonsintihin sa masamang gawain. Sa akin, inuunti-unti kong pangangaral.
Mm.
Por darating din po ng araw na hindi naman po yung araw o magtatagal sa akin.
Mm.
Ako po talaga number one, ako po yung nahihiya talaga. Talagang ayaw lang. Ipinagtatabuyan ko na po yan, lalo sa po yung aking mga anak.
Mm.
Ang mga anak niya po talaga sa tulang lalabas ng pintuan.
Mm.
Nandyan. La, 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 wag niyo po kaming paalisin. Sabi ko, anong dahilan? May bahay kayo.
Mm.
La, si nanay, eh kung saan na naman, iinom na naman niya ng alak. Mag-aano na naman yan.
Mm.
Sabing ganun sa akin, nana, ala, mainamay ka dito, hindi umiinom. Puro, ang gusto ko ka kay Apple, aalis siya, makikipagberdehan, ayoko nang may bakit ng alak.
Mm.
Yan po ang umpisa ng, eh kung halimbawa po siya malasing, uuwi siya sa akin, alam niyo po na mga kaTechRam na nasa akin, magdalang tao.
Yeah. Mm.
Sino po unang mapupulaan?
Hmm.
Ako po, eh kaya nga ho yan, pagkagaling niyang mga hoy, mag-igib, magpaligo ng mga bata, ang sabi niya, nanay, dito na lang ako sa'yo. Nagaganyan-ganyan po siya, naggugupit-gupit.
Hmm.
At ang gusto niya po, magpunta sa barangay. Sabi ko, bakit?
Bakit po?
Anong dahilan? Nanay, gagawa na ako ng kasulatan na hindi po kayo sisisihin at pati po eka sa lakaram, kaTechRam. Gustong gusto ko na talaga din eka nanay nang hindi magkaanak.
Hmm.
Apple, maraming dahilan. Pagsaksak ng mga yung sa control.
Ano lang naman po yan, Nay. Ang napaka-easy lang ng paraan ng gagawin ho nila. Actually, ano po siya eh, ang mahirap lang po yung bagong panganak tapos si laligate.
Opo, opo.
Pagka po ganyan, ano lang po, may iaano lang po, may tutusok po sa ano tapos
Yung meron nga po, yun nga po. Yun nga po ang ano ko para, kasi minsan po talaga, sa tuwi-tuwi na, hindi ko naman po siya talaga nababantay. Lalo po ako, busy ko sa bahay.
Hmm.
Magganyan-ganyan, magganito nga, mag-doormat-doormat. Eh, minsan ho kasi sa minuminuto ho ba, sabi nga ng mga manugang ko, ng mga anak ko, siyempre, nanay, aalis si Ate Apple, lagi mo ba ika nanay yan susundan?
Mm.
Puro una naman ng Panginoon Diyos, siguro naman, yung mga pangaral ko sa kanya, eh, hindi naman.
Yeah.
Ika pares niya no, may bala kami. Na hanggang sa makalawa ho, maglilinis kami ng bahay niya at medyo magpapauso kami at baka maunti-unti ko na ho.
Hmm.
Puro po, kahit po halimbawa, nandun siya, igagabayan ko rin.
Hmm. Yeah.
Kasi ang sabi niya nga ho sa akin, nanay, ayoko nanay ng ano nanay, pag nanay pinabayaan niyo ako ron, eh, aalis eka ako nanay, pupunta eka ako nanay, eka sa kokong. Hindi ka ako, dadalaw-dalawin kita ako doon.
Hmm. Hmm.
Kasi maganda yung bahay mo, maganda yung binigay sa'yo nila kaTechRam, huwag mong sayangin.
Oo.
Eh, lalo po, number 1 po, sa totoo lang, sa pangungutang. Kinukontrol ko po siya.
Hmm.
Eh, nung isang araw po lumabas, eh, kumuha ng may bit-bit na tinapay o palaman, kasi nga po noon, binayaran ko po yung utang kay Bilis na sa akin po lahat yung mga resibo.
Hmm.
Nanay, paano ba nanay? Si Ate Apple pa'y magbabago. Huwag kayo ano mga anak ganyan.
Hmm.
May panahon na magbabago yan eh.
Hmm.
Nakikita nyo kako sa pang kilos-kilos lang. Kunting disiplina lang. Kung yung iba nga kako, napagsasabihan ko. Marami nga pong nagsasabi niya na yan daw. Si Raul na.
Yeah.
Pang mental na. Sabi ko, huwag kayo magsasalita ng ganyan.
Hmm.
Marirebelde yung tao. Ngayon, kung kinakailangan na ako na ang lalapit sa mga kalakatekram, na tara ho, dalhin na natin.
Yeah.
Kung noon po ang nasasabi ng mga tao na hindi kayang patinuin, ngayon kung wala po ako kaTechRam, na nakikita sa kanilang pagbabago, ako na po magsasadya sa inyo.
Oo.
Na ilalagay na nga po natin sa dapat. Eh, puro hindi naman po siguro talaga, sa titingin ko lang naman, hindi naman ho talaga pang ano eh.
Sa tingin niyo po, mga ilang percent lang?
Eh medyo, ako po nagsasabi ng
1 to 10 po, gaano po kalala? 10 po yung pinakamalala.
pinakamahaba. Palagay ko parang kuwan pa lang eh. Parang nasa level 5 na.
<chuckles>
Puro hindi rin. Sa tingin ko, noon hindi marunong magsuklay, ngayon, noon hindi marunong ganong maligo. Ngayon, abay madalang na ata sa patak ng ulan.
Hmm.
Naliligo na, inataskas yung mga bata.
Alam natin dumadaan si Nanay Apple sa ano ngayon, yung parang wala ng pag-asa.
Hindi, okay naman, okay na. Nagluluto na yan. Kagabi, tuwan-tuwa po ako kagabi.
Hmm.
Linapitan ko sa kubo nila.
Pinapasalamatan ko si Nanay Hellen, yung paggabay niya kay Nanay Apple. Kasi di ba may time na parang, alam niyo yun, yung parang wala ka ng ano, malapitan, magulo na, wala nang pag-asa, wala nang kabuhay-buhay yung ano. Siguro yun yung panahon na kaya ho siya nagpunta ho sa inyo.
Hindi, hinahanap niya naman na po ako kaTechRam ng panahon na yun.
Yes. Hmm.
Eh kasi nga po, siyempre po, ang aking asawa kasi medyo alam niyo naman, eh nasa bundok po kami noon. Nag-uuling po kami noon.
Hmm.
At naghahalaman po kami. Eh, puro kundi po sa akin siguro naalis yan. Baka ho, hindi nagkaganyan yan. Palagay ko po parang nasumpit ng hangin yan eh. Puro hindi pa naman siguro, medya-medya pa lang.
Hmm.
Puro yan po.
Nasumpit po ng hangin. Ano po yun, Nay?
Para ba pag nanganganak siya, para bang kumikilos siya ng maaga, na pinapabayaan niya yung sarili niya.
Nasumpit ng hangin.
O, parang ganun po yan.
Ano po yung sumpit?
Halimbawa, nanganak siya, antimano kagad kumikilos siya.
Hmm. Na.
Tapos yung mga iniisip niya, nag-iisip po ba?
Ah.
Kaya nga sabi ko sa kanya, hindi Apple. Mga anak ko, nasabihan din, Ate Apple, matanda na si nanay.
Hmm.
Huwag mo na ika nanay, huwag mo bibigyan ng konsumisyon. Kapares niya na ika nanay, matao si nanay eka Ate Apple.
Hmm.
Lagi-lagi eka madalang eka walang tao rito kay nanay. Lilinisin mo eka Ate Apple yung bahay mo.
Nay, gusto kong linawin, ano na po napag-usapan?
Eh, ito po kaya si Apple lang, siya na po, kasi nagsabi po siya sa akin, siya na po bahalang magsabi kung ano maganda.
Hmm. Sige po, Nay Apple, kayo muna. Ano po, para po alam natin ng ano po magandang gawin.
Naka-desisyon na po ako, eh.
Hmm.
Eh, inaya ko na nga si nanay sa barangay, eh. Pati alam.
Mabilis, actually, mabilis lang po yun na eh.
Tsaka alam na rin po ni Ate Aben, sinabi ko rin po doon.
Hmm. Hindi, sabi po niya, hindi maganda.
Eh, sabi nga daw po ni Ate Aben, di maganda.
Saka si Kuya Elo rin nagsasabi. Sige niya, magpaano ka na eh niya. Eh kako, dadaan muna kami kako dun sa barangay. Magsusulat muna ako na ano. Baka ako mamaya, maano naman, alika ako si TechRam kako.
Mm.
Oo, obra naman dun sa hepe niya. Paano mo dun? Hmm.
Sa mga bata po, anong plano? Yun po yung gusto kong marinig.
Ano, pag ano nga po, ililipat ko na nga po sila dyan pag-aralin eh.
Ah?
Lilipat ko na po sila dyan mag-aral. Malapit lang kasi dito eh. Eh, hindi pa raw kasi nakikita ni Ate Abin yung ATM ko at ibibigay na raw ko no eh.
Pwede po ba ako kaTechRam magsalita?
Opo. Nay.
Ang tinatanong ng mga kaTechRam, ano ang plano mo sa mga anak mo?
Ah.
Diyan lang siya sa bahay. Sa akin lang yan. Hindi ko pa pwede ipamigay doon yan. Ayaw na umuwi doon. Ayaw na kalabajing.
Dumating na po ba yung boyfriend niya, Nay?
Ay, hindi po.
Mm.
Ako po, sinasabi ko po sa inyo, sa mga kaTechRam, hindi po ako nangungonsinti ng ganun.
Nga po.
Halata ko po yung lalaki na hindi po kayang bumuhay ng asawa.
Yeah.
Kinuha ko po.
Mm.
Kasi nga po, nang dahil po talaga sa cellphone. Yan na nga po ang sinasabi ko.
Oo nga.
Meron pong cellphone na maganda.
Dahil lang yeah.
Meron pong cellphone na hindi nakakabuti. Eh, siyempre po siguro sobra ng pagod, sobra ng hirap ko.
Mm.
Eh siyempre hindi lang naman sila babantayan ko. May mga pumupunta na rito, nagugulat na lang ako, may pumupunta rito mga lalaki. Eh number one ho, nagtatanong naman ho talaga at mahigpit yung Jason ko.
Mm. Ah.
Ba, hindi ka ako po pwede yung ganyan. Yung pala, nagpunta na rito nga, yung mga, ano na yung kapatid po nun, kuya nun.
Mm.
Kaya nga sabi ko po sa kanya, nung siya po yung nagpunta rito, alam mo, may obligasyon yan, may ano yan. May mga anak yan, may tumutulong. Kaya mo bang ibigay yung tinutulong ng mga kaTechRam?
Ah. Mm.
Saan mapapaya? Saan kayo dapat nagkita? Sa cellphone daw nung anak ko. Sabi ko, kaya nga ang cellphone ko ako na yan, medyo kako, lubayan mo na ninyo. Yung mga cellphone na yan. Ayoko ka ako, hindi ka ako nagkukupkop ng ganong klaseng tao.
Mm.
Pinagalitan ko po yung lalaki. Nagpunta po talaga rito, ayoko po nagsisinungaling ako.
Mm.
Bago po siguro kayo pumunta rito. Eh, yung po lalaki may asawa.
Mm.
May anak din pong isa. Eh, ngayon, ang ano ko, eh, hindi naman po kasi natin hawak yung isip ng bawat isa. Kaya nga po sabi ko, ayoko nung ako'y masisi. Kasi po ako tumutulong lang at hindi ho ako nanghihingi ng mga kapalit.
Mm.
Ngayon, kung makikinig si Apple sa akin, Umano siya, maliban lang ho kung halimbawa na ilipat, lumipat na sa kanila, hindi ko na po talaga siya kargo.
Yeah. Ang bilis po pala niyang maggupit ng ano na eh, no?
Opo. Tsaka ang bata, ayoko po sana talaga nakikita talaga ng mga nakakahubo. Ayan nga, nung medyo ano nga ho kami ron, nung sama-sama tayo, ayan, nakabili po sila ng mga damit kay August.
Oo.
Ayan, tsaka po yan, gabing-gabi, pinadala ko po sa kanya sa gupitan.
Mm.
Pinagupitan ko po talaga yung <clears throat> mga bata. Sabi ko nga, lalo sa pananamit mo, ayoko nang ganyan ka. Ang gusto ko, mais ka.
Mm.
Kasi number one po na dyan po talaga, ako mahigpit po talaga ako sa mga babae.
Mm.
Ito po, strike to po ako.
Thank you po.
Eh, ayoko ho ng halimbawa sa pag ako lang ho ganyan. Mga anak ko, nanuhan ko yan.
Mm.
Ayoko po. Ayoko po ng naanuhan. Eh, ito nga rin ho, gusto nang umuwi sa asawa.
Nako.
Hindi po pwede po sa akin. Sa totoo lang po.
Mm.
Ang problema itong dalawa eh. Nawawala eh.
Ah.
Kayo,
Saan ho kaya niya,
nangangahoy kayo ng maga-maga, nangahoy eh. Eh, buti umuwi. Kung hindi na naman umuwi ng maga, susundan ko na naman. Gabing-gabi ko minsan yan. Yung totoo lang, inahanap ko yan dalawa. Nasaan ba ako si Apple? Nanay lang doon, may dala siya ako na.
Ako lang umalis ng gabi. Siya
gaano ho?
Nangahoy.
nga, eto, nasa tindahan lang. Ako, nandun.
Hindi, ang gusto ko kasi, pagkagat ng dilim, yung para sabihin ko sa totoo, ako, pagka ako'y napupuyat na maggupit, paglinak ko na yung gate, paglinak ko na yan, ala nang,
May inabangan lang ako ron. Dala ko nga tong gunting kagabi, ng isang gabi.
kaya nga, wala nang wala nang magbubukas.
Ba't dala niyo ho yung gunting na Apple?
May inabangan na akong bukita.
Ang putita? Ano yun, Nay?
Demonyo.
Pinapangaralan ko po yan, akala siguro niya masarap sa kulungan.
Sino?
Tapos naman na, okay naman na, humingi naman na ng diskargo si Badjing.
Hindi yun.
Sino? Sige po, sabihin niyo sa akin.
Ano ko lang, banggitin mamaya. Sangkot na naman dyan.
Sino daw po, Nay?
Ewan ko, mas matindi, ewan ko ba kung anong kinakatakutan doon. Sabi ko, wag kang matatakot, sarili niya hong pamamahay yun eh.
Ayaw ko umuwi doon.
Bahay niya po yun.
Hmm.
Una-una lang.
Alam mo, Apple, ang akin, maganda na nagpapakumbaba. Tignan mo ako, laging pakumbaba.
Hmm.
Yan ang totoo.
Ay, hindi ko makalimutan yung sinabi nila sa akin. Pag ako umuwi doon.
Hindi na nga, ano yun, Apple, hindi na nga gagawin sa'yo ang alang-alang lang sa mga bata.
Ganun ho kayo mag-isip.
Baka, oo.
Hindi ho maganda yung iniisip niyo. Tsaka ayaw po ng ating Diyos yun. Ang nagpapakamataas ay ibinababa po niya. Ang nagpapakababa, siya namang itinataas naman niya.
Mm. Wag ho kayong pa...
Wala na ngayon Tatay Ram Diyos.
Ay, huwag ka magsasalita. Yun ang puputulin kita, huwag ka magsasalita ng gano'n.
Ano po daw?
Wala na raw Diyos ako.
Ano po?
Sa Panginoon lang ako umaasa.
Ba't niyo nasabi yun?
Huwag.
Kung Diyos siya, lahat ng mahihirap, tinutulungan niya. Eh, hindi eh. Lalo pa napapasama.
Yun, anak. Puputulin na kita. Huwag ka magsasalita ng gano'n. Ang tanong, yung mga kaTechRam, padala ng Panginoon sa iyo yan na para tutulong sa iyo.
Eh kayo din naman ho ang gumagawa ng kakapahamak niyo eh. Sino bang gumagawa ng problema? Kayo po, di ba? Tanong niyo sa sarili niyo, bakit, ano bang ginagawa niyo? Bakit ganyan po yung buhay niyo?
Kung wala lang ako akong anak eh. Ang tagal na ako ditong wala. Ala eh, may mga anak ako. Hindi ko na pwedeng iwan yan. Kung saan saan.
Kung nabubuhay ho kayo sa mali, talagang wala pong papupuntahang maganda. Ngayon, kung nabubuhay ho kayo sa tama at inaayos niyo yung buhay niyo, ginagawa niyo yung pwedeng guminhawa po yung buhay niyo, giginhawa naman ho talaga.
Opo, opo. Ako po sa Panginoon lang po ako sumasandal sa lahat po ng problemang nagdadaan sa akin.
Mm.
Sabi ko nga, Apple, swerte mo. At meron pang tumutulong sa'yo, sampu po ng mga, sa mga kaTechRam.
Mm.